Good morning sa inyong lahat, mga idol, kasi magang maaga po. Ayan. Thank you sa inyong lahat sa palaging sumusuporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan, pumunta po kami muna sa Tiangge, batawag dito sa kanila, mga Ilongga. Tiangge, pumunta kami doon para hanap kami ng ulamin umaga. Yan, and mag-intro po muna tayo sa inyong lahat sa kita natin kung gaano kalayo dito palengke, ano. Ito, mula tayo dito sa ano, aming trabaho. So malapit lang po. Ang maaga pa. Yung may alam dito sa taga dito po. Cab Oil. Ayan, dito kami tapos may 7-Eleven. Ayan. Kasi dito na po yung palengke nila. Para sinong nakakaalam dito sa lugar na to, ayan o, ito po yung palengke. Malapit lang po dito sa amin. Itlog. Extra large lang. Large lang. Pila? So, ang per pieces lang. This. This. Pila? Ay, kung ano lang siguro? 2, 5. Half na lang. Half tapos half na egg, ang sibuyas. Pwede, ano lang, 10 na sibuyas. 10 saka kamatis. 10 lang na kamatis din. Hinog naman kaayo. Sa Ilonggo, anong hinog na kuan kamatis?
Hinog na.
<laughs>
Overripe.
Right? Overripe? Overripe kid?
<laughs> English.
English at saka Ilonggo. <laughs> Hirapan tayo dito sa ulo.
Yun.
Eh, saka oh, kaya ng tuyo. Lagyan mo dyan. Hindi tayo ng tuyo para pangulam. Ah, gani, mana gana kani?
Masigasa.
Ganahan, ganahan mana ini. Pinta yan.
Bagoong tuyo at saka kuan. No, ginamos. <laughs> Presko ng gulay lang mga idol, oh. Oh.
Ganito magkano ganito?
Kani oh, lami kay tunuan yo. Sa man mo ni?
Ayan mga idol, oh. Tatlong tuyo siguro. Yan, tatlong tuyo. Tatlong tuyo. Saka,
Tapos ito.
Kamatis.
Ne.
Itlog.
Niyo.
Ay, lahi na na.
Lahi na na. Tuno.
Sago lang.
Ha? Ayan ang nga ni oh. Di mo na makaon oh. Hindi ano ra.
Oh, daot na oh.
Sa, hindi. Wala na kanina.
Hindi, naputlan gud.
Putlan man na god.
No?
Ako na.
Mabango yan.
Ha? Mabango? Kano?
Na may una butang ang tuno no.
Magkano kilo?
Tuno. Oh.
Magkano kilo po, sir?
Hindi.
Wala nang tawad dito.
Ah.
40.
Talang.
Oh. Okay.
Ano yung saging gani?
Ah, 40 na.
30.
Tama na yung pang kuno timoto niya yo.
No? Gulay ni muna ni dong.
Angan. Oh, magulay, magulay god.
Pila ka buok? Tama na.
Tama na siguro na yung punig isa.
Ulo kita kadiri ron.
Ah, gamay-gamay. Yan na doon. Sarap niyan, idol. Okay na. Na, aman na.
Ito yung ulam namin mamaya ang tanghali mga idol. Oh. So, tipid-tipid tayo para at least hindi tayo makapag ano tayo, makapag-uwi tayo ng pera para sa ating pamilya.
Pakwan, pakwan. Pakwan, pakwan.
Pakwan?
Pak.
Sinta niya.
Hindi ka na, pinsan. Ito ba ka na namin?
Ha? Ayaw na subak-subak.
Wala na ako sa may sagol.
Ha? Kuan ra, tuno.
Gata na, mas gata lang daw.
Mama.
Dua.
Oh, isa na.
Dua oy.
Ari may dako dire ah.
Ay, may dako da.
Pila na?
Kana, 20?
Oh, kana.
Ang kana si 20 daw.
Ana.
O sarap.
Pila?
Dalawa na kami.
Paminta yo.
Ha?
Paminta.
Paminta. Sa paminta daw.
Anong presko ng gulay, mga ka-idol?
Ayan o. Ayan o.
Yan.
Isa lang?
Oh.
Isa lang.
Mga isda.
Nagdakon lang ka, boss, be, try lang.
Ay, lang ka rin dito. Pwede ko rin.
Ay, lamas toyo. Luya. Yo.
385.
Sarap to, idol, oh. Talbos.
Yan nakakapinis. Ayan mga idol, itong tiyangge nila dito. Ayan, sa nakakaalam po dito sa lugar na to, ito po yung New Carmen. Tinatawag nila New Carmen. So dito kami nagpapalengke. Ayan. Bili kami dito ng ulam para mamaya. So ayan, shout out sa inyong lahat yan sa nakakaalam po dito. Sana po ay mag-comment down below kayo mamaya. Ayan mga idol, oh. Shake shake natin yung egg. Lagyan natin ng sibuyas na dahon at saka may ano, kamatis. Ayan, unahin natin yan sa gisa. Sunod natin mga idol, at good morning sa inyo. Papakita natin dito mga idol ang nagaganap dito po sa ginagawa namin. Nag-umpisa na po kaming magbuhos. Sa kasalukuyan ay ako ay nagbubutas pa ng mga forma para lagyan natin ng mga, ayan, tawag dito sa Bisaya, abang. Nagbubuhos na po tayo ng poste. Ayan po yung ginagawa namin. So, bali walong poste yung gagawin namin ngayon. Dagdagan namin ng dalawa para at least. Ayan. So ganito lang. Ganito lang, nilagyan namin ng mga bakal kabilya para sa magiging asintada natin sa pagdating ng asintada ay ayan, may ano na tayo, may nakalagay na tayong mga kabilya. So dito, ayan po. At binutasan ko na. Ayan o. May mga butas na yung gilid. Ayan, makikita niyo yung butas. Ayan, siya ng kabila ilalim. May butas na yan. Butasan. Butasan ko para at least malagyan natin ng kabilya. Ayan o. Dito natin ibaon itong kabilya. Ibaon natin sa ibabaw. Ayan, may ganyan pa. Tapos, papakita natin yung mixing natin sa ano mga idol. Mixing natin sa simento.
Ang mixing natin sa simento dito mga idol is ano, limang balde ng ganyan kalaki mga idol. Limang balde ng ganyan ng buhangin, tapos anim ng balde ng YY. Yan po ay dalawang simento. Sa limang buhangin, dalawang simento. Kasama yung anim na balding YY po. Ang mixing natin medyo matapang kasi pangposte kasi mga idol, kailangan nating tapangan. Kailangan nating tapangan yung paglagay ng simento. So ganyan tayo sa mga poste at biga. Biga dito sa taas, kailangan yan matapang para at least hindi na maproblema ang ating client pagdating ng panahon kasi matibay. Po natin yung poste para pang lagyan natin ng kabilya. Preparasyon po yan para sa magiging ano natin, magiging asintada. May barina tayo dito. Ito yung barina natin. May layout yan oh. So ganyan tayo mga idol. Ang kapal ng ating plywood mga idol is 18 mm. 18 mm yung kapal ng ating plywood. So kailangan dito galing sa 18 mm, makakuha tayo ng 18 mm bago tayo kumuha ng, kasi may nosing ito mga idol na 2 inches galing dito sa gilid poste. Dito magsimula ang ating asintada ng hollow block galing sa 2 inches, galing sa may kanto papunta dito, papasok sa loob. Yan. So kuha tayo ng 1.7 kasi 1.8 1.8 1.8 kasi po yung kapal ng ating plywood. So una natin ng reference na 1.8 bago tayo kumuha ng sentro. Kita natin mga idol para at least malaman nyo. So mula dito kukuha tayo ng 1.7, 1.8, 1.8, kukuha tayo ng 1.8. Tapos kunin natin yung laki ng hollow block na ating gagamitin. Yung ito pala, hindi na kamali pala. Ito po yung kapal 1.7 mm. Tapos may nosing tayo na 2 inches. So kuha tayo ng 2 inches. Ayan, 2 inches dito. Pagkatapos mo, galing sa 2 inches, kuha tayo ng kung anong kapal ng ating hollow block para at least makapagbigay tayo ng idea sa inyo. Ang kapal namin ng hollow block is number 6. O, kukuha tayo ng number 6 dito. Tapos sa number 6, kukuha tayo ng sentro. Galing sa number 6 na sukat natin ay kukuha tayo ng sentro. So bali 3 inches. So 3 inches mula dito kukuha tayo. So ito na yun, yung 3 inches natin. Kinuha.
So, balik yun. 13 cm ang abang natin mga idol. So ganyan ang pag-layout natin dito sa ating ano, ating mga poste para preparasyon para pang ano, pang palita, sintada ng hollow block. So thank you, sana po ay nakapagbigay tayo ng idea sa inyo. Itong mga layout natin, depende na yan sa inyo, basta kung kunin nyo yung kapal ng inyong plywood bago kayo kumuha sa inyong hollow block, kung may nosing siya or wala. Vlog muna tayo ng konti. Papakita natin yung natapos natin na binuhusan dito. So yan, bali itong ano, itong apat na poste ay panglima. Yun sa dulo, bandang dulo. Ito yun. Ayan, pang-anim. Tapos yung dalawa, yan sa gitna ay hindi pa namin natapos yan. Ano, kailangan pa ng ano, takip. So ito po yung una. So kita nyo naman yung pamamaraan namin mga idol. Nagbigay tayo ng mga tips kung paano. Ayan, sa pagbuhos nito, katulad nito, 30 cm by 30 cm po yung pagbubuhos nito mga idol. Tulad nito, malayo masyado yung ano natin, block, yung parang bakos or parang sinturon niya. So kailangan nyo, hindi nyo punuin, hanggang dito na muna kayo sa gitna. Tapos pagkatapos na mabuhusan nyo lahat, tsaka nyo babalikan para siguradong hindi siya bibigay or hindi siya lumubo. Hindi lumubo ang ating mga poste. So ganyan yung tips natin, ay hindi natin kailangan punuin agad kasi baka kung ano, lumubo yung poste or pumutok. So iniwasan natin mga idol. Yan sa nagawa namin nung una kasi pino ano namin, dinirect namin talaga na punong-puno. Kataon na siya ay lumubo. Kaya iniwasan namin na punuin agad. Kailangan nasa gitna lang muna. At pagkatapos maikot yung ilang poste na nabuhusan bago nyo babalikan para at least tumigas na yung nauna. Yung kulang na lang yung sa gitna. Isa. Dito mga blocks na lang para maging 8 poste ang mabuhusan natin sa araw na ito. Yan, at baka makapag-umpisa tayo na maghukay doon sa maging extension sa likuran mga idol. Sabay-sabay na natin yung trabaho para maka ano tayo, hindi tayo matagalan. Kasi ang layo dito. Malayo po sa transportation papuntang Davao, kaya kailangan nating madalian yung trabaho. Yung trabahong madalian pero maganda ang resulta. Hindi yung madalian pangit ang resulta. Walang ganun kasi kung nangontrata tayo talagang iniiwasan natin na mga ganyang mga pangyayari mga idol kasi wala na talagang kukuha sa atin kung trabaho natin ay hindi maganda yung kalalabasan. So ganyan.
Mga tips at paraan natin. Yan mga idol, at umuulan na dito at hindi kami <laughs> nakapag buhos na yung dalawang poste na lang sana yung kulang dito. Ayan, oh. Kasi bali walong porma po yung ginawa namin dito. So yung dalawa, ayan. Ayan, at saka yung sa gitna ay hindi pa natin nalagyan ng simento, hindi pa yan nabuhusan. Buhat ng umulan. Ayan o. So may kakaunti pa yung ano, may kakaunti pang taas sa amin tawag ito, kaunti pang ambon. Ayan, umaambon. So tapusin namin to ngayon para bukas mailipat natin yung mga porma bukas sa kabila na naman para po sa pagbubuhos dun sa poste. Wala na. Ayan sa inyo dyan mga idol. Continue sa ating videos po, no. So yung pinagawa namin ngayon is natapos na kaming nagbuhos sa mga poste dito, bali walong poste. So yung kasi maaga pa. Ay yung extension po dito sa likuran, yung sinabi ni Boss Arman po, yun ay nag-layout na kami. So yan sa likuran. Kita natin yung layout namin dito ay sabi kasi ni Boss Arman, sana po ay manonood ka mamaya. Kasi po yung layout na sinabi mo dito tungkol sa likuran na 4 meters by 5 meters, yung dito kasi ay tumama po siya dito sa may poste, boss. Ayan o. Kita natin. So nag-adjust kami ng 40 cm. Ayan o. Tumama kasi sa poste, hindi tayo makapaglagay ng poste dito. Ayan o, tumama siya. Kaya inurong natin siya dito. Ito na po, naging 440 po yung layo niya. So yan. And ito po yung ating mga kasamahan dito. Ano yung extension dito ay ginawa natin para at least tuloy-tuloy po yung trabaho natin. Ayan kasi. Ito po yung layout natin. Ito ay naging ano, naging 840 cm by 5 meters po yung layout nito mga idol. Ayan.
So 840 cm by 5 meters ang naging extension po dito sa likuran mga idol nating sinusunod. Kasi ito po yung gusto ni Boss Arman. So ito po yung likuran. So bali po dito banda mga idol, gawin tong firewall dito. Aangat po siya dito ng galing sa bubong ay mga kahit 20 cm lang or 40 cm, okay na yan. Para at least hindi lang siya, kung may sunog, hindi lang pumasok yung apoy dito sa loob. Iyan sa inyo mga ka-idol. So bali alas 5:30 na po, 5:30 na po ng hapon mga kababayan, mga ka-idol. So hinto na tayo. Kanina mga 5 ng hapon ay naghinto na tayo sa trabaho. So ngayon, makita muna natin yung naganap dito sa aming area. So ito na po yung layout ng extension mga idol. Ayan o. Ito. Papunta doon sa kabila. Ito po yung layout. Ayan o. Nakaskwala. Galing dito siya. Papunta doon. Bali align siya dito. So yung ano natin naka-align papunta doon sa dulo. So yan. Apat na poste yung madadagdag dito sa likuran para maging working area. Working area po at maglagay tayo dito ng isang CR sa working area, tapos kitchen. Lagay na tayo ng isang kitchen para naman may mga paglutuan at saka may mga doon sila maghuhugas sa kitchen po mga idol. At dito sa kabila may kwarto din para sa ano nila, yung sa magbabantay dito. Dalawang kwarto ata kasi sa kanyang anak, at sa likuran pa may dagdag pa na isang CR para po sa kanila at isang kitchen din. Siyang abang-abang kayo palagi mga idol para at least makikita nyo ang magaganap dito kung gusto nyo. At masubaybayan nyo rin kung paano namin mabuo ang ganitong trabaho, yung ganitong commercial building na ginagawa namin. So ayan, para naman at least yung gustong matuto, makapagbigay tayo ng idea. At sa mga viewers natin na palaging sumusuporta, thank you sa inyong lahat. At sa silent viewers natin, sa kanilang lalo na sa inyong pagmamahal sa akin na sumusuporta, thank you sa inyong lahat mga idol, mga kababayan, dahil patuloy tayo sa paggawa ng mga video para Maipakita natin sa inyo kung sa araw-araw namin ginagawa dito bilang isang construction worker po, bilang manggagawa na po ng mga building, mga bahay na ating tinitirahan. So ito po, ganito po kahirap yung trabaho namin. Pero kinakaya namin para po sa aming pangangailangan sa aming mga pamilya. Sa bawat isa namin dito ay may pamilya na sinusuportahan, mga idol, para sa ano, pangangailangan sa araw-araw. So, thank you sa inyong lahat, mga idol, mga kababayan. Andyan kayo palagi na sumusuporta sa Bitoy Daily Mix Vlog. So yan, at shout out po muna tayo sa ating mga mahal na mga viewers, no? Yan po yung mga pantra na mo ng mga motor, pantrabaho. Ayan. Mga idol, shout out muna natin ang ating mga viewers na palaging nanonood sa atin. Shout out kay Lilibet Taiko. Ayan, shout out, idol. Ingat ka palagi sa araw-araw. Shout out na rin natin si Rolando Perez from Calinan. Shout out sa iyo dyan, idol. Amping kanunay diya sa Calinan. At daghang salamat sa kanunay pagsuporta sa kuha. So yan. At kay Belinda Puras from CDO. Shout out sa taga CDO. Ala kabalo ko na mga Bisaya gini sila. Ayan, amping mo kanunay diya sa Cagayan de Oro, idol. Kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan. Ingat ka palagi, idol, sa taga Banga, South Cotabato. Nandito lang kami sa Tacurong, New Carmen. Yan. So shout out na rin natin si Carmila Sagarino from Cebu City. Shout out sa taga Cebu City. Ayan, ingat kayo palagi, idol. Thank you sa inyo lahat sa panonood sa Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you sa lahat pa sa natitirang nag-comment po. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. At patuloy tayo na gumagawa ng content sa araw-araw para at least makapag-upload tayo dahil alam ko na darating din ang araw na makukuha rin natin kung paano natin kukunin ang mga puso ng ating manunood o tagapagsubaybay o ang hindi pa nakapagsubaybay. So thank you sa inyong lahat na ngayon patuloy pa kayo nagsuporta sa akin. So yun. And ayan na muna yung vlog natin sa araw na ito. At bye bye and God bless us all.